Mahigit dalawang libong trabaho.
Para ano, para ma-accommodate lahat ng mga merong seaman's book.
Yan ang oportunidad na bukas sa ating mga kababayan sa isinagawang job fair kasabay ng paggunita ng National Seafarers Day dito sa San Andres Sports Complex, Malate, Manila.
Tinatayang umabot sa two thousand three hundred fifty na trabaho ang inihandog ng Department of Migrant Workers katuwang ang Maritime Industry Authority sa isinagawang Mega Job Fair para sa mga marinong Pilipino. Ito ay kasabay ng paggunita ng National Seafarers Day na may temang Desenteng Trabaho para sa Marinong Pilipino twenty twenty-five. Dinaluhan ito ng nasa twenty-one licensed manning agencies para magbigay ng panibagong oportunidad sa ating mga kababayan. Ilan lamang sa mga handog na trabaho sa nasabing aktibidad ay ang ship officers, engineers, electrician, cooks, waiters, crew staff at marami pang iba.
Taos puso po pagpapatuloy natin ang mga programa ng di lamang ng D M W kundi yung pagsanib puwersa ng D M W at Marina.
Kaugnay nito, nagpaabot naman ng suporta si Marina Administrator Sonia Malaluan sa lahat ng mga marinong Pilipino na nakikipagsapalaran sa gitna ng karagatan maging sa labas ng bansa.
So sa ating mga marino, kayo ang mukha ng Pilipinas sa buong mundo. Your skills, resilience, and heart of service carry our nation's pride across oceans. Ngayon, we pledge to stand with you, to support you, to protect you, and to journey with you. And to, as you continue to keep our seas safe, our ships efficient, and our oceans alive.
Samantala, labis naman na ikinatuwa ng mga job hunters ang nasabing programa kung saan isa umano itong malaking oportunidad hindi lamang para sa mga first-time job seekers.
Um, parang nakita ko po kasi na parang malaking opportunity na po ito since sama-sama na po sa isang place yung mga manning agency.
So kaya batch of applicants, you still have until ten fifty-five A M to finish your applications.
Maganda rin itong ginawa na job fair dahil marami rin mga Pinoy seaman din na bakante ngayon, lalo na ngayon.
Again, for the second batch na nasa floor po natin, sa jobs fair, jobs fair floor po natin ngayon, meron po kayo until ten fifty-five A M.
At siguro naman, ma- matatanggap sila sa dami ng shipping line na to. At last, uh, nagpapasalamat din ako sa inyo at uh, I hope everybody here will be hired.
So yung aming mga agencies po, uh, kindly expedite the processing of your applicant.
Maliban sa National Seafarers Day ay kasalukuyan nating ipinagdiriwang ang National Maritime Week twenty twenty-five.
Wala na? Wala na?
Ito si Rona de los Santos para sa Marina D G T V News on Deck.
O, tapos na po. Tapos na po ang ano, S R B.